Bakasyon ang pinagkakaabalahan ng mga bata para sa mga nagbibinata. Panahon din ito ng pagpapatuli. Panahon din ito ng pagpapatuli. Panahon din ito ng pagpapatuli, pagpapatuli, pagpapatuli.
Wolf Tribe.
Dapat ang utak na lang ang tinutuli para ito ay tuluyang mabuksan. Mga libro ay dapat sinusulit upang katalinuhan ay mapundar. Dapat ang utak na lang ang tinutuli para ito ay tuluyang mabuksan. Mga libro ay dapat sinusulit upang katalinuhan ay mapundar. Buksan ang kaisipan at palawakin ang isip para makagising na sa masamang panaginip. Kahit na maipit, tuloy lang sa pagsilip. May limitasyon ng utak kaya wag mong ipilit. Madaling maubos ang laman pag kuha ka ng kuha. Isip mo'y malawak ngunit mapait na parang suha. Kailangan pang balatan, silipin at pag may nakuha, tignan ng maigi, mas maliit pa sa mismong bunga. Kinumpleto ang sarili ko ngunit di pa kontento. Handa ko pang dagdagan lahat ng sulat sa kwaderno. Hanapin ang susi ng pinto para muling buksan at isip ng nakararami ay muling mabalikan. Para maimprentahan ng panibagong umaga, Diksyonaryo ang gagamitin at mga parirala. Gigisingin ang tulog na isip, ipapaalala. Itatapon ang nakaraan sa bagong pagkilala. Dapat ang utak na lang ang tinutuli para ito ay tuluyang mabuksan. Mga libro ay dapat sinusulit upang katalinuhan ay mapundar. Dapat ang utak na lang ang tinutuli para ito ay tuluyang mabuksan. Mga libro ay dapat sinusulit upang katalinuhan ay mapundar.
Laging uto-utok, laging burot, laging taya. Kisapmata lang nung nawala ang utak. Rivermaya umahon ang pagkamangmang. Kinagat ang putahe, tinanim ang aklat sa bakuran. Di ko alam kung bakit samot sa aking kabobohan lumaganap sa paligid. Pinanis si Corrales, kagustuhan niya lagi pinipilit na mangyari di nabalik kung hindi maaari. Pag nangarate ang utak natin nilalagay sa tiyan ni Jackie. Baliktad ba ang mundo? Yung paa pumunta sa ulo, yung ulo pumunta sa paa, kaya hirap magsa ulo. Puro na lang ba oo halatang sabay lang sa uso. Kala ko baka tinikdugo lamang ang mga lumulukso. Ikaw din pala sala, min basag sala rin ka ng matching. Natamad Geronimo ang utak kasi laging nakasara. Sinabon ka ng sinabon dahil likha mo'y pangmasa.
Dapat ang utak na lang ang tinutuli para ito ay tuluyang mabuksan. Mga libro ay dapat sinusulit upang katalinuhan ay mapundar. Dapat ang utak na lang ang tinutuli para ito ay tuluyang mabuksan. Mga libro ay dapat sinusulit upang katalinuhan ay mapundar.
Sa akin may nagturo na akyatin ng puno, sinunog ang mga dahon at usok ang nagturo.
Sa dapat lapagan, lupain nahahakbangan. Noong ako'y binalatan, buong lakas ang nabuksan. Buhay na bukas sa libro, utak na mahal sa ginto. Pinilit humanap ng susi para sa saradong mga pinto. Pilit iniisip na bumalot, parang sisiw na nasa balot. Ang sagot sa katanungan ay hindi lang basta kamot. Nanatili supot, baon sa kutya, pagbubukas ng mga kutya. Ang puso ng karagatan at alon na lamon sa tubig na nasa batya. Papasadahan kung papasaka, baka napako ang mga paa. Hindi lang braso ang kayang sumalya sa utak na may makabagong karga. Di lang puso ang nagsasalita, ang utak ay naparalisa. Di nagpalamon sa pakiramdam o sa maanghang na salita. Lalong inigihan ng gawa, di lang sa puro salita. Walang kwenta ang mga dada, dapat utak ang pinapataba.
Dapat ang utak na lang ang tinutuli para ito ay tuluyang mabuksan. Mga libro ay dapat sinusulit upang katalinuhan ay mapundar. Dapat ang utak na lang ang tinutuli para ito ay tuluyang mabuksan. Mga libro ay dapat sinusulit upang katalinuhan ay mapundar.